Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Marami sa atin ay takot lumangoy sa dagat dahil sa pangamba na may pating na nakaambang umatake. Sa nakaraang taon, may 300 kaso ng shark attack ang naitala sa buong mundo at ang iba sa kanila ay binawian pa ng buhay. Kaya sa video na to, mapapanood mo ang mga shark attack na nakunan sa video na siguradong magbibigay kilabot sa'yo. Bago tayo magsimula, make sure na makapag-subscribe ka sa FTP channel. Ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin. Umpisahan natin sa lalaki na matapang na hinarap ang pating. Sa video, mapapanood ang mapangahas na paghawak ng lalaki sa nguso ng pating. Ang tawag rito ay shark petting at ginagawa lamang ito ng mga eksperto. Huwag mo itong gagayahin kung ayaw mong magkulang ang iyong daliri. Sa ilang turista na gustong makipagpatintero kay kamatayan, ang iba sa kanila ay sumusubok sa shark cage diving. Ito yung papasok sila sa loob ng metal cage at saka patatakamin ng pating na lumapit sa kanila. Ikaw ba, meron ka bang lakas ng loob na gawin ng ganitong activity? Kahit bayaran mo pa ako ng 10,000, parang ayoko ata. Ang mga white tip shark ang isa sa pinakadelikadong uri ng pating at ito ang napatunayan ng diver matapos siyang makagat nito. Buti na lang at to the rescue ang isang diver para bugawin palayo ang pating. Dito sa Africa, tinurukan ng tranquilizer o pampatulog ang pating para check-upin ng veterinaryo. Ngunit nang inakala ng diver na to na tumalab na ang tranquilizer, dito siya nagkamali. Ang pating ay nagsimulang maging agresibo at sinakmal ang diver. Buti na lang at binigyan ng first aid ang diver at dinala sa malapit na ospital. Isa sa pinakamasayang activity sa dagat ay ang mag-jet ski. Pero paano kaya kung merong pating na sumubok na kagatin ang iyong binti habang nakasakay sa jet ski? Ito naman ang isa pang shark versus jet ski. Sino mag-aakala na hindi ka pala ligtas kahit nakasakay ka sa jet ski? Maliban sa jet ski, ang pagkayak ang isa sa pinakamagandang paraan upang malibot mo ang dagat. Pero magiging happy pa ba ang kayak experience mo kung ang mga pating ang makakajamming mo sa dagat? Gaya ng dalawang kayaker sa video na sobrang kinilabutan dahil sa pating na umaaligid sa kanilang bangka.
Dito naman sa drone footage, nakita ang 8 talampakang pating na nakikimingle sa bangkero. Mukhang wala namang masamang balak ang pating sa lalaki, pero still, siguradong nakakakilabot ang maka-experience ng ganito sa dagat. Ito naman ang lalaki na walang kamalay-malay na may pating palang papalapit sa kanya. Ito na ata ang maswerteng araw ng lalaki na to matapos siyang makabingwit ng pating. Sa pagpupumiglas ng pating, napataob nito ang bangka. Hindi porket maliit pa ang pating, hindi mo na dapat itong katakutan.
Yeah.
Ito ang napatunayan ng lalaki sa video matapos siyang makahuli ng baby shark.
Look at him. He bit me. Look at him. He
Sa tuwing may patay na balyena, ang mga pating ay nagpipiesta dahil isa ito sa paborito nilang kainin. Pero iba ang trip ng dalawang lalaki na to. Biruin mo, sumakay sila sa patay na balyena at yan ay upang mahawakan at makita ng malapitan ang mga pating na kumakain sa balyena. Mabuti na lang at abala ang shark sa pagkain sa balyena, kaya deadma lang ito sa mga tao. Paano kaya kung habang nagpaparasailing ka, biglang may pating na umatake sa'yo? Ito ang bangungot na nangyari sa lalaki sa video matapos siyang makagat ng pating. Sa South Africa, kamuntikan nang maputol ang daliri ng surfer na si Shannon Ainsley matapos siyang atakihin ng hindi lang isa kundi dalawang pating ng sabay-sabay. Sa video, makikita si Shannon habang nagsasurfing nang may pating na lumitaw at kinagat ang kanyang kamay at hinila siya pababa ng tubig. Makikita rin sa bandang kaliwa ang isa pang pating. Mabuti na lang at nilubayan din ng pating si Shannon at agad naman siyang dinala sa pinakamalapit na ospital. Nang dahil sa insidente, nagsagawa ng shark hunt operation ang mga tao. Pero di nila inaasahan na ganito katapang ang pating na makakasalubong nila. Ang batang surfer naman na to ay kamuntikan ng mapahamak dahil sa pating na bumubuntot sa kanya. Makikita na umaaligid ang pating at tila ba ay nakikiramdam sa mga tao kung pwede ba niya itong kainin.
Oh no!
Mabuti na lang at sa isang saglit, umatras ang pating sa pag-atake.
Kung tutuusin, hindi lahat ng pating ay delikado sa tao. Ang iba, gaya ng whale shark, ay kumakain lamang ng krills, plankton at maliliit na isda. Sobrang liit ng ngipin nito at kung kakagatin ka ng whale shark, halos wala kang mararamdaman. Ito ang hindi alam ng lalaki na to matapos siyang magpanik dahil sa butanding na gusto lang namang makipaglaro. Ito naman ang lalaki na nahuling nakikipag-sweet dancing kasama ng pating. Kung tutuusin, napaka-rare o bihira lang ang pag-atake ng shark sa mga tao. Sa mundo na may 7.8 billion na populasyon ng tao, 300 lang ng shark attack ang naitatala kada taon. Mas malaki pa ang tsansa mo na tamaan ng kidlat kaysa maatake ng pating. Kaya bago ka pa matakot na lumangoy sa dagat, laging tatandaan na ang mga pating ay mahalagang parte ng kalikasan at nakikilangoy lang tayo sa kanilang teritoryo. Dahil ang mga pating ay nilikha ng Diyos upang makasama natin sa mundo. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Bernard Pongasi, Daniel, John Romel, Girly Pancho, Nathaniel, Hana Sofia Orpilla, at Fitz Chelsea Galutan. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!